Kinondena ng 10th Infantry Battalion ang pamamaslang sa apat na sundalo sa Davao City nitong nakaraang Nobyembre 4. Ang ulat mula kay Vicky De Guzman ng PTV Davao.
Naglabas na ng update ang 10th Infantry Division ng Philippine Army ukol sa apat na Army troopers ng 60th Infantry Battalion na pinaslang noong ika-4 ng Nobyembre nitong taon. Ang apat na namatay ay pinaniniwalaang brutal na pinaslang ng mga miyembro ng New People's Army sa Sitio 5, Barangay Paquibato District, Davao City. Ang mga napaslang ay sina Private First Class Ahian Verdolero, Private First Class Marvin Loranal, Private First Class Noel Sigan at Private Marcelo Himaya. Sinasabing nanggaling lamang ang apat sa palengke at pabalik na ng sumbatan ng mga miyembro ng NPA. Kinondena naman ito ng Battalion Commander na si Major Jacob Thaddeus Obligado.
Yung apat na ating sundalo ay namalengke. They were in civilian attire. They were unarmed during the incident, no? And yet they were tinabangan sila doon sa Barangay Mapula, no, Paquibato District, kung saan sila ay walang awa na pinagpapatay o tinorture. Isa na namang kaso ito na apat na namang padre de pamilya na walan ng nawala, no, na sana makakatulong sa kinabukasan ng kanilang mga anak.
Sa autopsy report na inilabas nila ngayon, pinapakita na ang ilan sa apat ay sinaksak pa umano bago binaril at namatay.
Inhumanely treated when they are killed. There were indications also that these soldiers have surrendered first before they were killed at close range. Meron pa nga stab wounds dito. So ibig sabihin nito, sinaksak muna nila bago nila pinatay, pinagbabaril.
Dagdag pa ni Major Obligado, 3 buwan na bago ang insidenteng ito ay naroon na ang mga army troops para sa patuloy na peace development process sa nasabing lugar. Para sa Telebisyon ng Bayan, Vicky De Guzman.